Good morning, good morning. Kamusta po kayong lahat? Again, my name is Hajji No Moto and welcome to my vlog! So for today's video guys, pupunta tayo ng Bang Gandang Baras at tayo ay mag-fishing.
Pagdating namin guys, winisiwas ko na kagad tong pamingwit. Umaasa akong makahuli ng blue marlins at Spanish style sardines. Dito guys, medyo nawawala na ako ng pag-asa kasi mag-iisang oras na, wala pa akong nahuhuli kahit isa. Eto naman si Koloks, pinaglalaruan pa yung mga pamain kong bulate. Wala na nga akong mahuli. Naawa raw siya kaya pinapatakas niya isa-isa. Dito sa lugar na to ay lumipat na pala ako ng pwesto. Umaasa ako na sa lugar na to mahuhuli ko na yung platinum arwana ko. After humigit kumulang 3 hours ay nakahuli rin ako. Sa sobrang laki nga ng isdang to, kahit yata pusa ay hindi matitinik dito. Tuwang-tuwa na nga ako niyan kahit ganyan lang kaliit yung nahuli ko. At least kahit papano hindi tayo na zero. Nakakagutom rin pala talaga mag-fishing kaya tara kumain muna tayo. Ang sarap talaga kumain basta kasama yung mga mahal mo. Kahit konti at simple yung nakahain ay sumasarap pa rin basta marami yung kanin. Dito pala sa Bang Gandang Baras ay marami kang pwedeng gawin. Pwede kang mag-exercise dito, mag-zumba at mag-jogging. Kaya eto, na-flex ko yung mga muscles ko. Talaga namang mag-enjoy ang ating mga chikiting sa lugar na to. Wala nga palang entrance dito sa Bang Gandang Baras, kaya sulit na sulit ang punta nyo. So ano pang hinihintay nyo? Tara, let's go!